Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Naka dito ako ngayon dahil boring, wala akong magawa. So, yun, video-video na lang. Ito ngayon kasama ko. Yan pa yung mga kasama ko. Ayan. Ayan oh. Hoy, mag-hi ka nga. Mag-hi ka. Eh, tutulugan mo lang ako. Ayan, tutulugan lang. Pati ito, oh. Mag-hi ka. Dali. Ayaw mag-hi. <laughs> Yan lang yung mga kausap ko dito. Wala kasi akong kasama. Oh. Hmm. Natapos ko lang po magpaligo ng aso. Titingnan ko po kung ano ginagawa nila kasi may mga ingay. Kanina pa to eh. <clears throat> Kanina pa to mga maiingay. Ayan po. Medyo basa pa. Hmm. Ayan yung maliit. Yan po yung maliit oh. Hmm. Tapos ko lang po magpaligo ng mga aso. So ayun. Kalilinis pa lang. May tae na naman. Ay, sorry po sa kumakain. Ayan o. Hmm. Ayan po sila. Bagong linis po yung ano nila. Kasi kanina sobrang dumi po. Oh. Ayan. Hmm. Hmm. Kaway, kaway kayo. Kaway, kaway. Dali. Dali. Sige, kaway. Hmm. Ba't ang sama naman tingin mo? Hmm. Maingay ka. Mga maiingay yan guys. Ayan yung isa. Oh. Kaway, dali. Say hi. <laughs> Yan. So, wala kasi akong magawa. Kaya yun. Linis. Naboboring. Pero sige lang. Halika dito. Pasok! Sarado na natin guys. Kasi takot yung mga aso sa putok. Ayan. Sarado na natin. Nakita nyo na po. Hmm, ito naman po yung dalawang ibon. Ayan.
Say hi, hi. Hi, parrot. Hi, parrot.
Ay, hindi ka pala parrot. Yan.
Wala po.
<laughs> Ah, <clears throat> masyadong tahimik. Kaya yung medyo nakakapag-ingay na dito, yung mga aso. Yun. So, aray ko po. Muntik ako madulas. <laughs> Balik na naman tayo sa baba. Ganyan talaga pag walang mga ginagawa.
Sobrang tahimik. Hmm. Ayan o, yung pusa. Nagtago na. Tingnan niyo po. Hmm. Say hi. Say hi, dali. Meow! Meow! <laughs> Natakot to. Ay, yung isa. Meow! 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 Yan. So, minsan pag wala, ano, natutulog na lang ako pag walang ginagawa. Or di kaya, yun. Pero hindi rin ako makatulog. Tingnan natin yung sa labas. Ito. Kasi anong oras ako nagigising ng gabi kasi nanonood ako ng T V. You know. Ay, maraming salamat guys sa inyong lahat. Ito na yung pusa, nagpapalambing na naman, no? Lumapit sa akin. Gusto magpalambing. Gusto magpalambing. Hmm. Aray ko, nangangagat ka. Huwag ka mangagat, ha? Ay. Ano ang gagawin natin? Wala. Upo-upo lang. Tapos kung gusto mahiga, mahihiga. Oh. Tapos kasama ang pusa. Hmm. <laughs> Aray ko. Ito yung malambing eh. Ito yung malambing. Uy, halika dito. Ayaw. Ayaw magpahawak. Ayaw magpahawak. <laughs> Ayaw na naman, ang iingay na naman ng mga aso sa taas. Ano ba yan? Ay, ako. Anong oras na? So, oras na po ay four twenty-seven. Tahimik. Pero yung aso na lang nakakapag-ingay. So, yun. Hanggang dito lang muna yung video ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please po, share, subscribe my channel. <laughs> Nagsisimula pa lang po ako. Thank you very much. God bless po. I love you all. Bye-bye.